Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color red at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang red at blue ay kombinasyon ng tapang at malinaw na pag-iisip, na magbibigay sa iyo ng lakas at direksyon sa mga gawain. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number four, number eleven, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong oportunidad at mas maayos na takbo ng iyong mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green at white ay simbolo ng kasaganaan at kalinisan ng isip, na magdadala ng tiwala sa iyong mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number thirty-six, number thirteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pag-unlad sa aspeto ng pinansyal at personal na buhay. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at black ay sagisag ng sigla at determinasyon, na tutulong sa iyo na makilala ang tunay mong lakas. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number two, number seventeen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at mga bagong proyekto. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color silver at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at green ay sumisimbolo ng paghilom at kalmado, na magpapagaan ng bigat ng damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number nine, number eighteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbabadya ng magandang balita mula sa pamilya o malapit na kaibigan.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color gold at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang gold at white ay tanda ng liwanag at tagumpay, na magpapalakas ng iyong kumpiyansa at tiwala sa sarili. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eighteen, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng posibilidad ng tagumpay sa personal at propesyonal na layunin. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color brown at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at blue ay nagsasaad ng katatagan at malinaw na direksyon, na tutulong sa iyo na makahanap ng praktikal na solusyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty, number fourteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng benepisyo mula sa iyong tiyaga at pagpaplano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color purple at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at white ay simbolo ng karunungan at kalinisan ng kaisipan, na magbibigay linaw sa iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number three, number nineteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng bagong inspirasyon at pagkakaroon ng mas matibay na relasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay naglalarawan ng lakas at tapang, na magbibigay ng dagdag na determinasyon para ipaglaban ang iyong mithiin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number seven, number twenty, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong pagkakataon at tagumpay sa iyong karera. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay nagdadala ng kasiglahan at kalinawan, na maghahatid ng bagong sigla sa iyong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twelve, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng masayang karanasan at bagong paglalakbay.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color gray at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at yellow ay nagpapakita ng balanse at kasiglahan, na makakatulong sa iyong pagtahak sa tamang landas. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number six, number twenty-one, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kumpiyansa at dagdag na oportunidad sa trabaho o negosyo. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay sagisag ng kalinawan at kapayapaan, na magbibigay sa iyo ng tiwala sa pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number nine, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng mas matatag na ugnayan at tagumpay sa iyong mga gawain. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at blue ay tanda ng pagmamahal at kalmado, na magdadala ng aliw sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number two, number seventeen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng magandang kapalaran at masayang samahan.